Yan, anong ginagawa mo?
Nag-aano ng gel.
Ah, nagje-gel. Alam mo ba na pwedeng gumawa ng slime gamit lang ang gel kahit walang activator?
Tara, gawin natin.
Tara, gagawin natin. Akin na yan. Wait.
Okay.
Akin na. Ano, gawin na natin to?
Game.
Game!
Makakagawa ba talaga tayo ng slime gamit ang gel, Kuya Enzo?
Oo naman, kailangan lang natin itong ilagay dito sa pinakalagayan.
Gel lang talaga, walang activator or kung ano-ano?
Oo, wala tong activator. Ang lalagay lang natin dito ay pangkulay. Pero pwede naman nilang hindi na kulayan.
Wow, ang galing. Excited na ako.
Enzo! Rio!
Uy, Lolo, nandyan ka po pala.
Oo, nandito ako. Nakita niyo ba yung gel ko? Aalis kasi ako eh.
Ah, gel po ba, Lolo?
Oo, ang gulo-gulo ng buhok ko. Gusto kong ayusin.
May nakita po akong gel pero ginagawa na po naming slime.
Wala, yan nga yung gel ko. Bakit mo ginagawang slime?
Uy, Lolo, sa'yo po ba to?
Oo, akin to.
Kala ko pa naman po kay Rio. Ginagawa po kasi naming slime ang gel at lalagyan ko po ito ng pangkulay na Magic Red, Lolo.
Tiran mo ako ng gel ko.
At bibilan pa kita ng madami, Lolo. Ng pang konti po, oh, makakapagpapogi ka pa.
At sobrang sobrang pogi mo po, Lolo, kahit walang gel.
Talaga ba?
Siyempre po, Lolo, nagmana ko sa'yo eh.
Oo naman.
O tama na yung bolahan ninyo. Tingnan niyo itong ginagawa kong gel slime. Nilagyan ko na to ng Magic Red at hinahalo-halo ko na.
Ang ganda ng kulay.
Anong maganda, gulay?
Hindi po gulay, Lolo. Kulay na red.
Ah, kulay na bed. Nahihigaan ba yan?
Red po, Lolo. R E D, red. Hindi po bed, red.
Ah, red. Ano nang gagawin nyo ngayon?
Ngayon po ay lalagay ko na po ito sa pinaka-freezer para po mabuo na ang ating gel slime.
Ilagay mo na sa rep, Kuya Enzo.
O lalagay na natin dito para makita na natin kung totoo nga ba o hindi ang gel slime. Kaya see you sa part
Part two!
Part two.